Tara na, kain na tayo mga idol. Kabsa ang ulam ko. Ayan o, giniling na kamatis yun. May sili ako na isa, mayroon akong lemon, at sa mayroon akong kape. Eh, hindi pala kape, ah, juice. Ito naman yung burol na mangga. Sa amo ko to. Titikman lang namin ng kasama ko kung masarap. Isusuli ko na kaagad baka makita ako eh. Mabuking pa kami, <laughs> nakakahiya eh. Titikman lang naman kung anong lasa, kung masarap. Hmm? Maasim. Ito naman hot chili sweet. Titikman ko rin sa alaga kong babae ito. Siyempre, titikman din natin kasi yan ang ilinilagay nila sa pagkain nila kapag kumakain sila. Kaya gagayahin din namin. <laughs> Kung ano ba ang lasa. Matamis-tamis na maanghang, pero masarap. Oo, bagay dito. Kaya para araw-araw kumakain yung bata ng ganyan. <laughs> Diyos. Sarap. Pagkatapos uminom ng juice, itutuloy pa rin ang pagkain natin. Kasi hindi pa ubos. Ang sarap ng buto. Ang sarap ngat-ngatin. O diba? Napakasarap kasi itong kabsa na tinatawag nila mga idol. Masarap talaga ngatin itong sip at saka sipsipin itong buto ng manok. Kasi malinamnam siya. Yung lasa ng manok ay nandyan na lahat mga idol. <laughs> Kaya ito, sarap na sarap na naman ang lola nyo at busog na na naman. May dumi pala sa baba ko. <laughs> Yung sinipsip ko kasi na buto kaya ayan, pati yung baba ko nalagyan na ng sauce. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood. Mag-ingat kayo palagi. Mwah!